Welcome pamunsa Welcome pan lahat Tula ni Girly and Palmento Luzon Visayas Pati na sa Mindanao Tuwing Agosto Manila. Ilocano, Bisaya, maging in Tausog. Sa wikang ginto, Pilipinas ay busog. Chawakano, Cebuano, Ilonggo, marami pa. Pagsaluha, mahalin, bigay ng dakilang lumikha. Ibat-ibang salita man ang banggit kaya Kayamanan ng buhay, dugo at laki Mayamang kultura, kanyang sinasalamin. Mga kulay na tradisyon, ipina mamahagi din. Wikang pamansa ay wikang panlahat. Gamitin ang tamat, paglingkurang tapat. Sa gisag ng kalayaan, Sandigan ng dapatan. Kuya Pilipino, noy ating ipinaglaban. Nawa'y ingatan at laging alagaan. Lubos na mahalin kailan may huwag pabayaan.